Ito, mga lods, yung hindi mga naniwala sa una kong video na itong bigas na ito ay nilalagyan lang ng mainit na tubig. Uulitin natin 'to, mga idol, para maniwala na yung mga hindi naniniwala. Let's go. Dito natin ilalagay, mga idol, sa malinaw na lagayan. Kasi nung nakaraan dun sa box natin nilagay, kaya hindi sila siguro naniwala. Dito natin ngayon ilagay, mga idol, yung bigas na ito. Yan, bigas talaga yan. Tingnan nyo naman, bigas. Dito natin ilalagay ito. Lalagyan na natin ng tubig, mga idol, na mainit. Ito na, mga idol, lalagyan na natin ng mainit na tubig. Tsaka natin tatakpan, mga idol. Dito lang natin siya ilalagay, mga idol, para makita nyo kung talagang hindi kayo naniniwala na yung bigas na ito nilalagyan lang ng mainit na tubig. Ito na, mga idol, ito na, oh. Luto na siya, mga idol, oh. Tingnan nyo naman, oh. Naluto siya, mga idol. Yan. Oh, yung mga hindi naniniwala dyan, ito, maniwala na kayo. Ito talaga yun, oh. Di ba? Legit. Huwag na kayong mag-alinlangang maniwala, mga idol. Thank you so much sa ating mga viewers, mga idol. Sana suportahan nyo pa ang ating mga gagawin mga video. Maraming salamat po. Yan, legit yan, oh. Luto na.